Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Mag-iiba na nga ang kapalaran nito ni Mokang kung saan magiging reyna na nga siya ng mansyon dito nga kay Ramon, at natutuwa na nga rin ito nga si Don Julio dahil sa ngayon nga ay buo na nga ang pamilya nga nila, at ngayon nga ay magkakaroon pa nga sila ng mas masaya nga kung magkakaroon nga raw na isa pang apo nga ito nga si Don Julio, habang ito nga si Tanggol ay nakasilip lamang sa labas nga ng bahay. Nakita nga siya nito ni Olga at pinuntahan niya nga ito. Dito nga sinabi nga niya na umalis na nga ito dahil nga para nga maprotektahan niya ang sarili nga niya laban dito nga sa napangasawa nga nito ni Mokang, at siniraan niya na nga ito. Sa kabilang banda naman nga ay dadalaw naman nga ito nga si Mokang sa Quiapo at tuwang-tuwa nga siya dahil binalikan niya nga ang dati nga niyang pinagmulan, at dito na nga rin magtatagpo ang landas ng dalawang mag-ama. Kaya naman pakatutukan nga natin ang pagtatagpo nga nito nila Tanggol at nito ni Ramon at nito ni Mokang, at paano nga ba tatanggapin nga nito ni Tanggol na ama nga niya ito ngang si Ramon na ang napangasawa naman nga nito ni Mokang. Ang lahat ng yan abangan natin. Maraming salamat sa inyong panonood.